Mga ka-sports, just in, habang papalapit ang laban ng Gilas Pilipinas versus Guam, may dalawang mainit na balita ang pinag-uusapan ng fans ngayon. Una, tagilid daw ang kondisyon ni Justin Brownlee matapos ang unang practice sa Guam. At pangalawa, dismayado raw si Juan Gomez de Liano matapos malaglag siya sa Final twelve ni Coach Tim Cone. Pero sa gitna ng lahat ng ito, full force na ang Gilas at mas lumakas pa pagdating nila sa Guam. Ano nga ba ang totoong nangyari? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, i-subscribe at i-hit ang notification bell bilang pagsuporta. Mga ka-sports, pagdating ng Gilas Pilipinas sa Guam, agad silang nagkaroon ng closed door practice kagaya ng pinag-usapan natin sa ating last video. At ayon sa source, sa loob ng team, medyo mabigat ang pakiramdam daw ni J B or mas kilala nating Justin Brownlee sa unang araw ng kanilang ensayo. Ayon pa sa kanila, hindi raw one hundred percent ang condition niya. Pangalawa, may konting pagod at stiffness sa legs. At pangatlo, may ilang drills na hindi niya sinagad. Pero malinaw po ha, hindi po ito injury. Hindi rin siya nagpapahinga, tuloy-tuloy pa rin siya sa practice. Ang dahilan, galing sa sunod-sunod na games at biyahe, kaya nag-a-adjust pa ang katawan niya sa pace ng national team. Pero mga ka-sports ha, huwag po kayong mag-aalala. Sa day two ng practice, mas maganda na ang galaw ni J B. Mas explosive, mas mabilis at mas connected siya sa sistema ni Coach Tim. Meaning, game ready pa rin si Brownlee para sa laban kontra Guam. Ngayon, punta naman tayo sa isa pang mainit na issue mga ka-sports. Bakit daw dismayado si Juan J D L? Ayon sa insider na malapit sa camp, kahit alam ni Juan na competitive ang guard rotation, umaasa pa rin siya na papasok daw siya sa Final twelve. Pero mga ka-sports, dahil mas nag-focus si Coach Tim sa size, chemistry at defensive fit, napili niya ang ibang guards tulad ni na R J Abarrientos, Scottie Thompson, Chris Newsome at Dwight Ramos. At napagdesisyonan na reserve lang si Juan sa lineup. Hindi raw nag-walkout si Juan, hindi din nagalit, pero halina't tanggapin natin na natao lang din siya. Mga ka-sports, masakit talaga sa isang player na kilala sa work ethic at galing na kung saan malaglag sa huling cut. Pero ang maganda, dedicated pa rin si Juan J D L para sa ating national team na Gilas Pilipinas. Napaka-supportive at kung may kailangan ang team, lagi siyang handa. Mga ka-sports, full force daw ang Gilas, mas lumakas pagdating sa Guam. Ito po ang totoong balita. Paglapag ng Gilas sa Guam, kompleto at mas solid ang ating koponan. Dahil nga hawak nila ang full scouting report ng Guam, lock in ang defensive sets, mas mabilis ang transition offense, Mas connected ang big men sa pick and roll plays at mas confident ang shooters. Isa pang big plus mga ka-sports, mas maganda ang chemistry sa Guam kaysa sa Manila camp. Dito natin nakita na parang switch on mode ang buong national team. Napakaseryoso, walang biruan, hindi kampante, hindi nagpaparelax kahit first game pa lang. Lahat ng players from June Mar, Japeth, Scotty, C J Perez, Q M B, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, lahat sila game ready. At ayon sa last update, mas malakas ang Gilas ngayon kaysa sa huling dalawang windows. Mga ka-sports, kaya ang tanong ng sambayanan, anong inaasahan sa laro nila? Ayon sa ating mga sports insiders, expect daw ang high-pace physical match, pero based sa preparation, may malaking lamang ang Gilas sa depth, height at system. Ang kailangan lang bantayan, early scoring ng Guam, three-point shooting nila, at mga ka-sports, physicality ng home crowd adrenaline. Pero sa training pa lang, mukhang ready na ready na ang Pilipinas. Kaya mga ka-sports, ano sa tingin nyo? Dapat ba talagang kasama si Juan J D L sa Final twelve? Or nababahala ba kayo sa kondisyon ni Justin Brownlee ngayon? O kampante na kayo sa lakas ng Gilas natin? Comment your thoughts sa ibaba at babasahin ko iyan. Mabuhay ang Gilas Pilipinas, Laban Pilipinas, Puso. At kung nagustuhan mo po ang ating video, paiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga susunod pang i-upload. So paano? Ingat po kayo.